Welcome to Melo's Vlog. Mga boss, meron po tayong tanggap ngayon, Rusi Macho po, 150 po ito. At ang issue po niya is kapag pinipihit daw yung throttle po niya mga boss is namamatay po. Kaya titignan po natin kung ano po yung sanhi ng kanyang namamatayan po yung mga boss. Kaya umpisahan na po natin hanapin yung sira po niya mga boss. Kaya paandarin mo muna natin bago natin gawin mga boss para malaman po natin kung ano po talaga yung sira po itong motor ni sir mga boss. Ayan po. So ayun po mga boss, talagang namamatay po itong motor ni sir kapag pinipihit po natin. At at the same time po mga boss is i-tune up din po natin ito mga boss. Ayan po. Kaya po itong motor ni sir mga boss, kaya lilinisan po natin muna itong carburetor po niya at i-tune up din po natin mga boss. Ayan po. Kasi maingay po itong tune up po niya. Ayan po, shout out po sa may-ari. So ayun po mga boss, kaya naman pala namamatay po itong motor ni sir kasi nga po mayroon po tayong nakita na nilagay po nila. Ito pong duct tape po dito sa kanyang air cleaner po mga boss. Kaya hindi po makahinga itong motor ni sir. Ayan po, kapag pinipihit po natin is namamatay po siya. Kaya sa ngayon tatanggalin po natin ito para makahinga po itong motor ni sir. Ayan po. So bali hindi po ito nakakahinga dito sa kanyang air cleaner, kaya aalisin na lang po natin ito mga boss. So ayun po mga boss, okay na po itong motor ni sir. Yan po, kahit binabarurot na po natin, is hindi na po siya namamatay. Okay na po mga boss.